Magandang araw po sa ating lahat. Ako nga po pala si Jessyle Goc-ong, ang loan consultant ng Cepat Kredit, Global S M E at Wise Fund. Ako po ay isang loan consultant para po sa mga O F W at mga seaman na paalis or currently on board or currently in abroad. Ang una po nating tatalakayin is kung paano po mag-a-apply ng loan ang isang O F W na paalis. Kung ikaw ay isang O F W na paalis, ito po ang mga requirements na dapat niyong isubmit. Una is valid I D of O F W. Philippine valid I D po. Pwede po dito yung voter's I D, national I D, U M I D I D, or P R C license. Yun. Tapos po is proof of billing ng O F W. Kung hindi po nakaname sa inyo ang inyong proof of billing, must secured a proof of residence. Pwede po sa proof of residence ang barangay clearance. Pwede din po yung successfully delivered na parcel sa inyong lugar na naka-same address po sa binigay ninyong proof of billing. Next po is dapat meron po kayong Philippine passport. Dapat po is valid po yung Philippine passport natin, hindi pa expired. Next po is P O E A validated contract. Dapat po kung ikaw ay isang O F W na first timer, dapat po validated po yung contract natin. Pero kung ikaw naman po is balik manggagawa, pwede na po ang O E C doon. Next po is valid entry visa niyo po sa lugar kung saan po kayo pupunta. Pwede din po yung ano, resident card niyo po kung isa na po kayong residente doon. Pwede din po yung work permit. Depende na po kung ano po yung gamit niyo sa bansa na yon. Next po is ticket. Dapat po is confirm na po yung booking ninyo na paalis na po talaga kayo dahil po ititrace po yan ng taga-credit po namin kung, kung legit ba or tampered po yung mga binigay nyo na ticket po. Po is dapat po meron po kayong gawing co-borrower. Dapat po yung co-borrower ninyo is yung immediate family ninyo. Kung ikaw po isang kasal na, dapat po yung co-borrower ninyo is yung asawa nyo po, husband or wife. Kung wala naman po, single, dapat po parents nyo po or kapatid. The borrower po is age twenty-one to fifty-nine years old and dapat po immediate family nyo po. Kung ikaw po ay isang kasal na, dapat mo pong i-co-borrower yung asawa nyo po. Pero kung si Missus naman po or si Mister is nasa abroad na din, ang pwede nyo po i-co-borrower is yung magulang or kapatid. Then si co-borrower nyo po is mag-provide po ng ano, Two valid I D. Proof of billing if not the same house. Tsaka ano po, kung hindi po sa kanya naka-name yung proof of billing niya, mag-provide din po ng ano, proof of residence. Paano po if magulang ang co-borrower? Pag magulang po ang co-borrower natin, dapat po hindi pa po siya senior citizen. Kasi po kung senior citizen na po siya, magre-require na naman po ang taga-credit natin ng isa pang additional co-borrower. Additional co-borrower na kasama ng nanay mo or parents mo sa bahay. Tanong po, pwede po bang walang trabaho ang gawin naming co-borrower? Yes po, pwedeng pwede na walang trabaho ang gawin mong co-borrower basta po sila po yung papadalahan nyo ng monthly remittance. Pwede po bang mag-walk-in, mag-apply? Yes po, pwede pong mag-walk-in. Pero kung malayo naman po ang mga opisina namin sa inyong lugar, pwedeng pwede naman po kayo mag-apply through online. I-submit lang po ang mga requirements needed. Dapat po full copy and clear. Dapat po visible po ang mga detalye ng inyong mga documents. Pagkatapos pong ma-screen ng inyong mga documents, meron pong gagawing initial interview. Pagkatapos po ng initial interview, i-endorse na po kayo sa credit department. Yun na po yung step two. Sa step two po is yun na po yung final interview, including live locations and other verification. Paano po ba kami magsasign ng contract? Magsasign po kayo ng contract through your email via DocuSign po. Paano po namin matatanggap ang aming loan proceeds? Matatanggap po ang inyong mga loan proceeds pagkatapos ng contract signing. Mga three to five hours po makikredit sa inyong bank provided. Kung meron po kayo mga additional questions, follow-ups, and, and other concerns po, pwede niyo po akong i-message sa aking F B account, Jessyle Hernandez Goc-ong. My backup account po is Davao O F W Loan and Seaman's Loan. Or pwede din po kayong mag-comment dito sa comment section para po masagot ko kayo or ma-P M po para po sa mabilisang transaksyon. Maraming salamat!